Abala ang ilan sa paghahanda para sa Valentine's Day bukas, may ginawa namang pantapat ang mga tinaguriang sawi sa pag-ibig. Para daw maibsan ang kanilang kalungkutan, isang survival kit ang ginawa para mabawasan ng hugot. Alamin yan sa News To Go ni Dano Tingcungco.
Ilang day off ba ang kailangan ng puso para makamove on? Dok, may reseta ba para sa basag na puso? Kasi ibang klase ka ring mambasag ng pangarap. Wagas! Hala, sige, hugot pa. Este, hashtag hugot pa. Eh ikaw, kung bibigyan mo ng lasa ang araw ng mga puso, ano ito?
Um, leche flan.
Leche flan!
Yes.
Bakit?
Uh, may special someone.
Somewhere in between, medyo bittersweet. Kami na, pero wala lang kami masyadong time.
Pero ang iba walang tamis, kundi puro pait.
Nag-break last year. Nagmukmok.
Natorpe lang. May nauna na eh.
Bakit di subukan ang walang forever survival kit?
Sana ma-empower sila and <laughs> ma-empower sila in a way na wag nating i-take lahat seriously.
<laughs> A lot of people cope with humor kasi. So, ayun, it helps with moving on.
Ang mga lumikha nito may pinanghuhugutan din palang mga kasawian.
Kasi naging super close kami. Tapos, dumating na lang yung point na ako, nawalan ako ng time for him. Tapos, nalaman ko na lang na meron na siyang other girl.
Kung sino yung napipili mong mahalin, siya yung nag, nagiging anchor mo sa mundo. Pag nawala yung pagmamahal na yon, pa- parang the ground underneath your feet is taken away.
Sagana sa hugot ang bawat laman ng kit. Flowers for you dahil wala namang magbibigay sa'yo. Crayons para may kulay naman ang buhay mo. Chocolate rocks to match your pusong bato. Band-aid to heal your broken heart. Panghalong may kamay para may ka-holding hands ka naman. At tuwalyang pula, pamunas ng luha mo. Sabi ng librong kasama sa kit, para maibsan ang sakit, paint your love like a picture of a thousand sunsets. So unang entry dito sa activity book na ito ay cut out a picture of your face and your crush's face.
Ayun. Ay! <laughs> Mhm.
Bakit?
Siyempre, kasi diba gusto mo dito na magkasama kayo ng crush mo tapos magka-holding hands kayo.
Mm. Hmm.
Pero hanggang panaginip lang yun.
Punitin ang previous page dahil hindi naman yan mangyayari. <laughs>
Aray.
Asa lang. Asa ka lang.
Oh, there you go!
Yun na.
Naka-move on ka na! Woo! <laughs> Sakit!
Sige, punit pa. Punit pa.
Yeah!
Masarap ba sa feeling? Or masakit?
Dano Tingcungco, G M A News.